Okay, so hello, hello po sa lahat sa ng mga ka-Shih Tzu natin. So, kamusta po kayo? At uh, welcome back sa ating channel, yung Ekwebel T V. So, ano bang meron ngayon? So, meron akong gustong i-share, i-share sa inyo. Um, baka nakikita nyo na ito online kasi naglalabasan na naman sila. Um, ano ba ito? Ito yung ano, um, uh, looking for Pakyawan Shih Tzu. Yan. So, ayan yung pag-uusapan natin ngayon. So, bago yan, um, gusto ko munang batiin si Sir Chris. Yan. Nagpa-stand sila sa amin kanina. So, ginamit namin si Marshall. Yan. Yan. Si Marshall at saka si Macho ngayon yung ginagamit natin pang stud. Nung nakaraan, umabot tayo ng um, Laguna, Calamba, Liliw Laguna, um, pinakamalayo, Lipa, Batangas. Tapos dito, sa unahan ng Bulacan, San Fernando. So, um, lumayo na yung stud service natin. Kasi dati, um, dito lang, along Quezon City lang, Rizal. Pero okay lang. Um, marami sa mga ka-Shih Tzu natin yung natuwa, nakipagkwentuhan tayo. So, thank you po sa pag-avail uh, at pagtiwala doon sa mga stud service natin. So, balik tayo. So, uh, maraming ang tawag dito, uh, dumadaing. Uh, dumadaing, ay, ang ibig ko sabihin, nagtatanong kasi paulit-ulit na nila tinatanong ito. Um, nagagalit sila kasi binibili na lang ang Shih Tzu nila ng three five, three thousand. So, bakit ba merong mga ganito? Um, dalawang klase kasi ang namimili online. Merong iba talaga na walang alam sa pag-Shih Tzu at makarinig ng halagang dalawang libo, eh para sa kanila mahal na yun eh. Meron tayong mga, syempre, mga ka-Shih Tzu or mga baguhan. Dalawang libo para sa kanila mahal na yon. Pero ang totoo, <clears throat> meron kasing binebenta, binebenta talaga. Aminin man natin sa hindi, na mumurahing Shih Tzu. Pero matatawag siyang Shih Tzu kasi dito sa atin sa Pilipinas, kapag nakita natin ng isang aso mabalahibo, Shih Tzu na para sa kanila yun. Ganun kasimple yun eh. Basta mahaba ang balahibo, Shih Tzu. Eh, dun sa mga um, may, maalam na, o kaya natuto na dito sa ating channel, alam natin yung tamang sukat, tamang, tamang laki, yung, yung tawag dito, yung structure ba ang tawag doon? So, meron na tayong mga detalye na hinahanap para makilala natin yung isang aso na Shih Tzu. Eh, dun sa mga gusto mag-alaga lang, ang budget talaga niyan, mga three thousand. Mabigat na sa kailang four thousand. So, ayun ang target ngayon ng mga naghahanap ng uh, Pakyawan Shih Tzu puppy. Yan, looking for Pakyawan. So, sino ba sila? At uh, pinatatalakay natin sino ba itong mga uh, namamakyaw na ito. Paano ba tayo uh, mag-iingat dito? At uh, kailan sila naglalabasan? So, ngayon, buwan kasi ng November, December, January, ayun yung mga buwan na <clears throat> mas malakas yung demand ng mga tuta. Kaya yung mga ilang mahuhusay na breeder, timing yung kanilang pag-breed. So, tin, uh, kaya nung mga nabang, uh, banggit ko nung mga nakarang, un, uh, nakarang vlog natin na yung buwan ng June, July, July, August, September, ah mali, September, October, uh, uh, ayan yung mga season na marami na nagpapa-stud kasi tinatarget nila, meron silang mga paanak November, December hanggang January. So, nakachempo sila. Kaya kapag nag-hit ang aso nila na matatama ng November, December, January, um, very good na ano yun, na buwan. So, tama yung um, breeding nila, breeding time nila, o panahon ng pag-breed nila. Ngayon, itong si um, nag, um, namamakyaw ng Shih Tzu, sila yung mga buy and sell. Madalas, makikita mo sa kanila, itong mga tao na ito, hindi nawawalan ng puppy to. Madalas, lagi sila may binebenta. Kasi ang ginagawa nila, hindi naman sila nagbe-breed. Um, namimili sila. So, ang tinatarget nilang mga um, seller, yung mga seller na baguhan, na, halimbawa, bumili kayo ng Shih Tzu, gusto nyo mag, uh, nag-alaga kayo, uh, hindi naman kayo namili ng good quality na stud, basta nagpa-stud na lang kayo, kayo at nagbayad, at ina-expect ninyo na maibebenta nyo ng eight thousand pataas yung Shih Tzu, pero hindi ninyo mabenta, kayo yung tinatarget ng mga uh, nagbabuy and sell. So, syempre, pag marami yung tuta ninyo, halimbawa lima, at hindi nyo maibenta, tumatagal na, bumabagsak na ngayon yung kumpiyansa ninyo na maibebenta ko ba ba itong tuta na ito? Parang hindi na. Uh, gumagastos na kayo sa pakain. Tumatagal na yung tuta sa inyo. So, kayo yung target nitong mga um, naghahanap ng pakyawan. So, namamakyaw sila. Ang um, nakaraang taon, ang pinakamababang bili ng pakyawan is five to six thousand nila binibili. Yung mga low quality ng mga Shih Tzu, ang tawag nila dyan yung mga standard, yung malalaking klase.
Kasama na dyan yung mixed breed. Mga five to six thousand nila binibili at ibinebenta nila ito ng eight five, eight thousand to nine thousand. Minsan nakakachamba pa sila ten thousand. So ang budget nila dati five to six thousand. Ngayon, uh, two thousand twenty-three, mas bumaba yung budget nila. Nasa ano na lang, mga three thousand ang budget nila. O di kaya kapag ka walang alam yung, yung seller, alam mo ba kayo nagbebenta, babaratin kayo ng two five isa. Siyempre, kung kailangan ninyong pera, papayag na lang kayo na ibenta, di ba? Pero kung iisipin ninyo, three thousand isa, kahit sabihin mong mixed breed yan, eh bakuna pa lang mahal na, di ba? five hundred or six hundred, eh, yan ang bakuna eh. Ngayon, pagka-season kasi na panahon na may mga thirteen month na yung mga tao, December, may mga budget sila, yung iba nag-iisip ano ba yung pwede nilang bilhin. Yung ibang nanonood ng channel natin, sina-, sinasamantala na mag-invest, makabili ng Shih Tzu at makapag-breed. Ito laging sinasabi ko, huwag magpadalos-dalos. Kung plano nyo magkaroon ng pet, okay lang, bumili kayo ng, uh, ng mixed breed. Kasi kung pet lang din naman eh, di ba? Mag, yung iba nga nag-aaskal na lang kung gusto nila ng pet. Uh, yung iba naman, kung gusto nila mabalahibo, bumibili sila ng mixed breed. Pero kung gusto ninyo talaga na yung pera ninyo may mapupuntahan at wala kayong, o kaya hindi pa pasok yung pera ninyo doon sa budget na good quality, pwede niyo muna itabi. Huwag yung bibili kayo, sayang. Yung kilala ko, eh, yun nga, bumili ng eight thousand yung budget, pero saan siya nakabili? Doon siya nakabili sa may Bocaue. Ang benta sa kanya parang, yun nga, eight thousand ang benta sa kanya. Pero nabili lang talaga yung tuta na yun ng three thousand isa. At san, san, san pa kayo? Ah, mag-ingat kayo. Hindi porket sikat na breeder o kilala yung personalidad ng tao, eh makakasigurado na kayo na yung ibinebenta niya is pure breed. Bakit? Eh, hindi naman lahat ng uh, seller online eh, may alam sa pagsi-Shih Tzu. Meron dyan, tahimik lang, nanonood lang, nag-i-scroll lang, pero mahuhusay silang tumingin ng mga pure at hindi pure, good quality at low uh, quality ng mga Shih Tzu. So, ayun. Yung iba, kung bakit kayo namumroblema, na binabarat yung mga aso three thousand, kaya pinapakyaw. Ang target kasi ng mga buy and sell na yan, yung mga low quality ng mga Shih Tzu. Ngayon, anong, ngayon, anong gagawin mo kung Ang Shih Tzu mo, walang P C C I. Siyempre, pag walang P C C I, mas mura. Pag ibinenta mo yung tuta, babaratin lang. Pero para mapataas mo yung quality o yung value ng tuta mo, ano yung pwede mong gawin? Pumili kayo ng magandang stud. Mag-invest kayo sa stud kasi ang iniisip ng iba, mahal eh. Pero hindi nila naisip na um, isang gastusan lang yan eh. Halimbawa, nagpa-stud kayo ng good quality. Isang bayad nyo lang, uh, yung resulta nasa mga tuta naman mapupunta. Ngayon, yung iba, uh, may nakausap ako, so kulang yung budget nila, nagpa-stud sa atin. Ang sikreto lang, mag-message lang kayo sa Sapro P H yan. Mag-message kayo kung kailangan nyo ng stud service at kung hindi pasok doon sa, sa budget ninyo, yung presyo pag-usapan natin. Ganun kadali, di ba? Uh, kaysa naman nagpa-stud kayo sa iba, hindi din naman na-improve yung mga itsura ng mga puppy ninyo, ganun din nakakalabasan. Mahihirapan kayo magbenta, babaratin yung aso ninyo. Pero kung alam ninyo na nakapagpa-stud kayo sa good quality, alam ninyo yung kalidad ng puppy ninyo. At saka kasi, pag nagpa-stud sa amin, nagtatanong sa amin, sir, pagka nagkaanak ba sila, magkano ko maibebenta yung anak nila? Sinasabi ko ng tapat doon sa mga, na, mga kliyente namin kung magkano. Para may idea na sila, para hindi sila maloko itong mga uh, nagbabuy and sell na namamakyaw. Yan. So, baka ang ilan nga sa inyo dyan, nakapanood na rin sa YouTube ng mga asong binibenta sa Bocaue. Nako, ang daming mga breeder na mga kilala ko ang magpapatunay na, paano masasabihin, gusto ko tama eh. Hindi karamihan eh. May nagbebenta rin naman ng pure breed doon. Pero mas marami yung, ang, ta- ang tamang term siguro, low, low quality na lang. Mas marami nagbebenta doon ng low, low quality na mga aso. Kaya doon pa rin kayo pumunta sa mga kilala ninyong uh, mapagkakatiwalaan ninyong mga breeder. Kape. Inaantok na kasi ako. Mag alas dose na ng gabi. At ito lang yung time ko para makagawa ng maiksing video. At ayun, para mapasalamatan din yung mga nag-avail ng stud natin. So hindi ko ma-miss, uh, hindi ko ma meron akong kausap, hindi kami makapag-usap kasi sa comment section siya. Dito po kayo sa Sapro P H mag, ano, mag uh, message para uh, masagot ko kayo kaagad. So, So, ano na yung gagawin natin? So, pwede kayong mag-upgrade ng uh, Shih Tzu ninyo. Pwede kayong magdagdag kung hindi naman practical para sa inyo magdagdag ng isa pang aalagaan, pwede po kayong ma- mamili online ng mga good quality na stud para gumanda lang yung value ng magiging anak ng mga um, Shih Tzu ninyo. So, kung tinatanong ninyo, good quality ba si Marshall? Uy, good quality si Marshall. Ang ganda ng mga um, palabas ni Marshall. Uh, si Marshall, binili ko lang. Binili ko lang din sa isang breeder. At si Marshall kasi, uh, matagal ko nang hinahanap yung ganitong kalidad. So, natsyempohan ko siya. So, dalawang taon, two years old na si Marshall. So, marami nagsasabi sa akin, matanda na raw. Hindi, bata pa, two years old. Mali yung mindset ng iba eh. Kasi ang two years old, ito yung prime. Sa babae, ito yung prime ng um, dam. two years old. Sa lalaki, ito din yung prime. Yan. Kaya, tama lang yung edad ng male na nakuha ko. So, ito. So, teamwork sila ni Macho. Yan. So, meron akong um, blue lavender at meron akong lavender, strong lavender. Ayan. So, ayan mga ka-Shih Tzu. So, um, sana um, malaman ninyo kung ang mga buyer ninyo ay uh, buy and sell, huwag nyo nang i-entertain. So, kung nahihirapan po yung ilan na magbenta ng mga alaga nila, siguro panahon na para mag-upgrade kayo. Kasi uh, noon, ang hinahabol po talaga noon, Choco Liver. Basta Choco Liver, hindi po bumababa ng ten thousand kahit, kahit walang P C C I ang, ang Choco Liver noon, hindi bumababa ng ten thousand. Ngayon, bumaba na ang presyo ng, ano, ng Choco Liver. So ngayon, merong may konting twist na ang Choco Liver para maibenta nyo ng same price noon. Halimbawa, nabebenta nyo ng twenty or fifteen thousand or twenty-five thousand ang Choco Liver. May, may konting twist na. So, kailangan ninyong uh, yung mga anak nila, kailangan po eh meron ng uh, dugong blue o dugong lavender. Kaya, para hindi masayang yung mga Choco Liver ninyo na dahil bumaba ang presyo, kumuha po kayo ng good quality na uh, stud para makip ninyo yung value. Tama ba term? Kung makip ang value. Kumbaga, ibig sabihin, ma-maintain ninyo yung value ng kalidad o presyo ng mga aso ninyo. So, yun ang um, isasuggest ko dun sa mga ka-Shih Tzu natin. At doon naman sa mga uh, nag-avail ng mga blue line, lavender line. So, hindi rin naman lalabas ang mga magagandang kalidad ng aso ninyo kung blue line or lavender line kung hindi nyo pa rin naman sila ipapa-stud sa blue or lavender. Diba? So, ipa, uh, maghanap po kayo ng good quality para um, tuloy-tuloy na po yung ano, yung pagpaplano ninyo na papaganda yung mga pinapalabas ninyo. So, kailangan po natin um, umalinsabay sa uh, pagbabago ng uh, panahon. Yung iba na stay lang kasi bumili sila ng tricolor, hanggang ngayon tricolor pa rin. Eh, kailangan maging updated po tayo online para yung pag-breed po natin ng uh, ating mga Shih Tzu, eh, nalilibang at kumikita po tayo ng kaunti. So, ayun po yung gawin natin. So, ayun. Para hindi po kayo mabiktima ng mga buy and sell o yung mga nambabarat online, so pwede po kayo uh, mag-message sa ating page o malagi kayo manood ng Ekwebel T V para updated po kayo sa mga uh, mga tips at sa mga pagbabago tungkol dun sa mga Shih Tzu natin. So, ayun. Ingat sa mga buy and sell at baka mabiktima po kayo katulad ng kakilala ko. Um, nakabili siya kasi ang mga buy and sell pagkatapos silang maibenta yung kanilang mga ibinebentang aso, minsan verbal na lang nila sinasabi na um, mag-update kayo. Totoo sila, ayaw na nila mag-update kayo pagkatapos ng transaction sa inyo, naibenta na yung aso sa inyo, okay na yun. So mag-ingat kayo doon mga ka-Shih Tzu. So ayun, sana meron kayong, meron akong na um, naibigay o meron, meron kayong nakuhang um, info dito sa video na ito. So maiksi na yung video natin. Sana na-appreciate niyo. So ayun, thank you.